Kukunin niya ulit ang isang bunga ng papaya namin. Hawak. Ayan po, hawak niya na pong panungkit ng papaya. Yan po. Natanggal niya po dumi ng papaya. Mga uga po. Mga dry leaves. Yan po. Nagtanggal na po ang dry leaves. Yan po. Yan. Kukunin niya po. Tanggal din. Ayan na po. Susungkitin niya na. Wala. Hindi po guys tinama. Pangalawa, wala po ulit. Pangatlo, wala ulit. Guys, hindi niya pa po makuha. Hindi niya pa po guys makuha. Ayun na po, ginamitan na po ng, ayun na po. Nilaglag niya po na yung maliit. Okay lang po yan guys, kay kukunin pa rin namin yan. Ano po guys. Ayun guys, nalaglag na po ang papaya. Ayun po sa baba. Ayan po guys. Yan po siya guys, nakuha niya na po.